Hello mga ka-farmers, and once again, good morning po sa ating lahat mga ka-farmers. So mga ka-farmers, ngayong araw po na ito mga ka-farmers ay pangalawang linggo na po mga ka-farmers ng ating mga alagang biik ka-farmers. So let's go mga ka-farmers at ating bisitahin po ang ating mga alaga. Let's go! So yan po sila mga ka-farmers. So ito po yung lima ka-farmers. Yan po sila ka-farmers. Tapos ito naman po yung ka-farmers, yung tatlo po ka-farmers. Yan po yung isa ka-farmers. Tapos doon po yung dalawa ka-farmers, parang <laughs> para pong litson po sila doon ka-farmers. <laughs> So ka-farmers, bago po natin bigyan po sila ng kanilang pang-almusal ka-farmers. So tara mga ka-farmers at atin pong linisin ang kanilang kulungan mga ka-farmers. So mga ka-farmers, tapos na po nating malinisan po ang kanilang kulungan ka-farmers at saka napaliguan na rin po natin yung ating mga alaga ka-farmers. So tara mga ka-farmers at atin na po silang pakainin po ng kanilang almusal. So let's go! So mga ka-farmers, umiingay na po ang ating mga alaga ka-farmers. Gutom na gutom na siguro po sila ka-farmers. So ito po yung kanilang feeds ka-farmers. So dry feeding muna po tayo ngayon mga ka-farmers. So tara mga ka-farmers at atin nang ipakain sa kanila ka-farmers.
So mga ka-farmers, ngayon pong araw na ito ka-farmers ay masaya po tayo mga ka-farmers. So dahil po mga ka-farmers, yung ating mga alagang biik po ka-farmers ay bumalik na po ang kanilang kondisyon ka-farmers. So hindi na po sila nagtatae ka-farmers at sobrang sigla na po nila ngayon ka-farmers. So maraming salamat po sa inyo mga ka-farmers, sa inyong mga suporta ka-farmers at sa mga prayers po ninyo mga ka-farmers. So mga ka-farmers, that's all for today's video. And before we end this video mga ka-farmers, ako po muli ay taos puso pong nagpapasalamat po sa inyong lahat mga ka-farmers, sa inyong walang sawang pagsuporta po sa akin mga ka-farmers, at sa laging panonood sa aking mga video na ina-upload ka-farmers. So maraming maraming salamat po muli sa inyo mga ka-farmers. And that's all for today's video. And see you in our next video. Bye-bye!